Magandang araw, panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Nagkamalabuan na ba kayong dalawa ng partner mo? At nararamdaman mo ba ngayon na wala na siyang gana at wala ka ng halaga sa kanya? Gusto mo ba na hindi tuluyang mawawala ang gana at pagmamahal ng partner mo sa'yo? Pwes ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan at ito ay tatalab agad sa'yo. Basta 100% ang paniniwala mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging akin lamang habang buhay. Isulat ito ng 3 beses, pangalan at apelyido, tsaka yung hiling. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan, depende po sa inyo. At kumuha ka rin ng kaunting asin at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at sabay mong balutin ang bawang at kaunting asin na nilagay mo sa papel na sinulatan mo. At nang mabalot mo na ito, hawakan ito saglit, kimkimin mo ito ng mabuti, ipikit ang mga mata mo at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa plastic o ziploc kung meron ka, at saka ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung ikaw ay aalis, ay pwedeng dalhin itong ritual. Kahit ilan pa ang gawin mo na ritual sa isang araw na pwede mong pagsabayin ay wala pong problema as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at hilingin ng buong puso at hilingin sa ating may kapal dahil siya lamang ang nakakaalam at siya lamang po ang mas makapangyarihan sa lahat. At ito ay isang gabay lamang. At kung sakaling gusto mo nang ihinto ang ritual at naging okay na kayong dalawa ng partner mo, ay sunugin mo lamang ang papel at itapon ang asin at ang bawang. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.